Ito ang naharvest kong rambutan. Madami at tamang-tama ang pagkahinog, masarap at matamis ang lasa. Mamula-mula ang kulay. Maganda ang variety ng rambutan na ito. Ito ay tuklapin, maalwang kuhanin ang laman sa buto at hindi ito tulad ng iba na nakadikit ang laman sa buto. Ang maganda, mga kabayan, sa prutas na rambutan, kapag ito ay namunga na ay hindi mo na kailangan ang alagaang maigi at esprehan ng mga insecticide. At kapag ito ay namulaklak na, ay matibay sa mga peste at kulisap na mga maninira. At kahit hindi mo na ito abunuhan, katulad ng pinuti kong ito, kita ninyo magaganda ang kanyang bunga. Ang prutas na rambutan, mga kabayan, ay sagana sa antioxidant at nagtataglay din ito ng vitamin C at iron, nakapagdadagdag ng sperm quality ng mga kalalakihan, pampalakas ng immune system, nagpapalakas ng resistensya ng katawan, nakakatulong upang makaiwas sa kanser. At ang pagkonsumo palagian ng prutas na rambutan ay nagpapatibay ng buto at ngipin. At bago ako magtapos ay shout out muna sa lahat ng aking mga viewers, followers, subscriber at sa lahat ng mga walang sawang sumusubaybay sa aking channel. Magandang araw sa inyong lahat, mga kabayan.